Okay, let's go! At dahil kalilipat lang natin, pili naman tayo ngayon ng mga gamit. Uh, tingnan natin kung ano mabibigay nating tips sa mga pagpili at pag uh, canvas ng gamit dito sa IKEA, no? So, let's go! Ang laki pala dito, may nakakaligaw. Dito kami sa may Pasay City, IKEA. May card sa ilalim. Sabi sa fourth level pa daw yung ano, mga furniture. Okay tayo dun. IKEA. Yun, so parang mall din pala dito. So bago kayo mamili, kain muna tayo kay alanganin na. So, mall, akad, ano pala to eh, Mall of Asia pala to eh. So naghanap kaming kainan, dito na lang din sa ano, IKEA. May experience naman din.
Level four, nasa level two pa lang tayo.
Oh, level four. Sige, level four daw tayo. May kainan sa level four. Ayun oh. May free locker service pa pala. Oh, iwan natin gamit natin. Pati tayo mahirapan. O, wag na. Wag na siguro. Basta may free locker oh. Wala naman eh. nine thirty to nine thirty P M. So, pwede kayo mag-iwan ng gamit dito kung tingin nyo mahirapan kayo sa pamimili. Pero kami hindi na. Yan, eto na. Tingnan natin kung gaano katotoo ba na mas mura dito. O mahal pa rin. Hindi na tayo nakahanap ng kakainan. Napunta tayo dito. Pero sige, okay lang. Malay mo naman. Ayun, may kakainan dun, oh. Tara, dun tayo. So, hindi pala kainan to. Iwanan ng bata. <laughs> So, free ba yan? Baka may free din.
Free nga yan. Basta tignan ko lang yung ano.
Kaya tanong natin kung free.
Yung Q R. Ayan o.
Sige, tanong natin kung free. Kapit tayo dun kay ate.
Hindi, ito naman. Hindi lang.
Yun, so libre nga. As per inquiry. And then, meron pang libreng, ano to?
Manonood ka ng ano. Um, manonood ka ng movie.
Cinema.
Tignan mo dun sa loob.
Movie. Libre din. Oo nga, may nanonood. <laughs> Tayo na, pwede manood ng movie sa loob. Galing. Lahat libre. Ang haba ng pila ng kainan eh. Doon tayo sa ano uli. So, meron ditong mga murang item na maliliit. No? Ayan, no? Mura, sulit na yan. one twenty, mura na yan. Ito, pang alis ng himulmol. So, meron talaga mga bagsak presyo. Murang-mura. Ewan lang natin sa loob. Tingnan natin. So, meron dito mga sample model nila, no? At may presyo na rin. Although yung iba, medyo costly na rin. Pero okay lang, worth the price naman kay quality ang pagkakagawa. Uh, later discuss natin kung ano bang magandang drawer na tingin natin matibay, no? Pag doon na tayo sa loob.
Ito, ganyan lang.
Yeah.
Pwede naman din mo lagyan ng box.
Ito kasi is Uh, tag dito. Hindi siya talaga totally laminated. Parang ano lang to eh, yung papel na wallpaper na dinikit sa kahoy. Pero maganda pagkakadikit nila, oh. Diba? Seamless na seamless. Huwag lang mababasa ng tubig kaya magtitiklop. Magkano yan?
Ayun o, ay, ano mo.
eleven thousand. Pero hindi ito yung type natin eh. Kaya hanap tayo iba. Tignan mo to, kagaya na ito, grabe. thirty thousand. Pero quality. So hindi naman lahat ng
Maganda naman parang siyang sofa.
uh, tinda sa IKEA, kagaya na sabi ng iba is low quality. Quality nga actually. Hindi naman talaga eh. Uh, tingnan natin, hanap pa tayo.
Ito, ha?
Kagaya niya, nagde-dent lang kapag ano.
Ito daddy sa kusina ka.
Pag na papatungan na napapatungan. So be aware lang kayo sa mga ganyan. Hindi kasi ito talaga laminate na, yung totoong laminate na nabibili sa Wilcon. Iba yan. So hindi yan yung pipiliin natin.
Ito, ang ganda.
Ayan, ito kitchen, sample kitchen nila, sample model. Hmm, sangkalan pa lang, isang libo na. Pero ayan, ito yung laminate na totoo, hindi siya wallpaper. Ito yung sinasabi natin, mas quality laminate. Ay, makikita nyo naman dito sa ano. Tsaka hindi siya parang natitiklap. Hmm. Kaya siguro okay na sa lababo to kasi to, ito yung totoong laminate. Hindi yan tinatagos ng tubig. Yan, makikita nyo naman sa kantuhan eh, kung papel siya o hindi. Hmm. Ganda.
Washer.
Pero ganda rin presyo. Kano ba to? Ayan, four hundred. <laughs> Ayan, wala tayo niyan, kaya hindi tayo dyan. Ito pa isa, sample model ng bed, fifty-three thousand. Ito maganda oh. Hindi pa kasama siguro, ay hindi pa kasama yung mga unan. Tignan natin kung may drawer. Wala. Ay meron, dito sa kabila. Extension yata ito. Oh, drawer nga. Hmm, yan. Pero wag na natin buksan. Hmm, sample toilet. Sample working station. ten thousand. Ito, ito ko tayo kailangan namin to eh. Oh, yan, ang ganda. Hindi siya papel, totoong laminate. Tapos quality. Ito yung hinahanap yata ni, ito nakita. Bebe, ito yung nakita mo sa ano online, no? Ito ba yan? Quality nga yung ano. ten thousand, mura na rin to kung tutuusin. Kasi pag nagpa-cost, pasadya ka ng plywood, kamahal na rin ang plywood eh. Mura na yan.
Ayan. Sakto na sa atin dalawa yun, di ba?
Hmm.
Kasya na tayong dalawa.
Tapos quality pa ng edging.
Ito maganda.
Ten ten lang. Brian.
Quality din yung paa. Nadi-dismantle? Oo. Ito pa L.
Ayan yung pa-L.
Ito naman, oh, ito maganda rin yung laminate na ito. Nagyo pa. Papel kaya to? eighteen thousand. Ah, hindi siya laminate, parang plastic. Pero matibay. Maganda pagkakadikit. So, international standard kasi siya kaya dito maganda bumili. Ang sabitan ng ano. Pero sabitan susi, oh, dahil mo susi, di ba? Ito, ito mga gusto kong cabinet, babe, yung sobrang kintab talaga. Yung tawagin nila dito is Duco, Duco finish. Hindi na to laminate eh. May edging, ayan. Yan. Tas ewan ko ba paano nila ginawa to. Ito yung ina-achieve kong gustong gusto ko. Itong magagandang klase, yung tipong sobrang kintab. Tapos, ah, waterproof na kasi maganda pagkakalaminate. Maganda rin ang pagkakapintura. So, try natin i-achieve to pag tayong gumawa. Galing oh, pati yung kantuhan eh. Smooth na smooth. Oh, ganda. Eto, wardrobe. Ito maganda. Magal-, malaking bagay na may mga butas-butas dyan eh. Kasi pwede ko lagyan ng shelf. Tapos ma-adjust mo kung anong height ang gusto mo. So ito, eight thousand combination price. Tapos maganda rin pagkakalaminate. Tsaka edging yan. Importante yung mga kantuhan na yan eh, guys. Yan ang nagdadala ng ka-elegantehan ng gamit mo. Pag maganda ang kantuhan, maganda siya tignan. Oh, lagay ng relo. Grabe. Combination na ng salamin at saka ng wood. Maganda. O, ito naman sa mga kurtina. Eh, pagtingin nyo wala na talagang space para sa ibabaw. Ito hinahanap din namin eh. Kasi dikit na yung aircon dun sa may pinakatop. Wala siyang ring. Nalulusot. Saktuhan siya sa rod. Pero ang naging disadvantage is flat na yung ano nyo. Flat na yung curtain nyo. Pero, yun naman naman ginawa nila. Nilagyan nila ng design. Kahit flat siya, maganda pa rin tignan kasi strip-strip. Pero sana lang may iba pang design. Tingnan natin sa loob. Maganda yung pag tight space na, sa tingin nyo sasabit na sa ibabaw yung... Pag may ring kasi, meron pang ruffle sa ibabaw ng kurtina. Kaya yun, minsan sumasabit yun sa ceiling o sa aircon. So ito, hanap kami ng ibang klase nito.
Yan. Rep kaya, mas mura, tingin mo? thirty-five. thirty-one. Oven. Ay, mabuksan. <laughs> Ayun. May lock. Hindi natin buksan. Ito magagandang ano, tiling ngayon. Ah, mas maganda yung pang subway eh. Ito kasi mas pine-prepare na nila ngayon yung maliliit na tiles kaysa sa malalaki. Ito mga lababo nila hindi tiles. Ganda yung mga lababo nila hindi tiles, no? Puro laminate lang. Although hindi na kasi tinatagos ang tubig to. Pero dapat isil, isilant mo yan. Isilant mo to. Yan. Para di ka pasukan ng tubig sa ilalim. Pero maganda. Hindi nga lang tiles, kagaya ng usual. So ganito na pala mga lababo ngayon. Pa isa, ito mas matibay sa lahat. Kung kayo may mga heavy things na ano, heavy things na ipapatong, solid wood, tapos bakal na framing. Kapal ng bakal yan, no? Ganda pa ng pagkakapinis ng pintura. So tingin ko na di-dismantle din to. Yan. Ganda. Na-on pala yung flashlight. So ito. Mga natural wood. Ano ba to? Palochina? Wala pa rin tatalo talaga sa haspi ng wood, no? Although ito, mas matibay ito ng dihama kaysa doon sa mga nakalaminate lang. Kasi minsan, ang laman sa loob ng mga nakalaminate na wood nila dito is M D F, which is yung tawag nila sa Tagalog, lawanet, no? Kapag nabasa ng tubig, lumulobo. Ito, solid. Kahit mabasa ng tubig yan, hindi yan lolobo. Although, magkakaroon lang ng stain kasi ito, sa lagay nito, wala siyang <laughs> coating. Talagang wood lang talaga. Pero matibay ito. Pang matibayan yan. Oh. Solid na solid, oh. Huwag lang sasadyain sirain, no, siyempre. Ayan, ito, natural wood din, oh. Puro natural wood dito. Ganda na itong flooring na to, oh. Natural wood na naman. Tapos nakapatong lang sa flooring. Magkano?
one four ninety per point eight one square meter. Pero ano niya is assembled na siya. Well, parang meron na ito sa Shopee. Mag-try nga natin maglagay <laughs> nito sa bahay natin. Ganda. Pero hindi siya pang outdoor. Oh, nga. So may napasok kaming ano. Ano ba to? <laughs> Ayan, may pinto dito. Tapos pumasok kami. Ito laman. Mga pang baby. Ay, hindi naman natin kailangan to. Labas na tayo. Ayan, may libreng panood ng sine, kaya lang tapos na. Yung batang makulit. Ayan. Iwan muna natin yung batang makulit. Yan. Kung ano-ano kasi pinapabili. <laughs> Nga.
Ka na.
So, andito na tayo sa bilihan talaga. Pero ang tanong, paano siya bilhin? Walang sales lady. Oh, dito na nag-ipon-ipon yung mga sopa, appliance. Puro sopa lang. Tingnan natin. Yan, ito na. Mga cabinet naman. Yung cabinet ang hanap natin. Actually, dresser. Oh, hanapin natin siya dito. Hmm, working table. three thousand eight hundred. Mura to sa ganitong quality. Tapos, ay, separate pala to. <laughs> Separate. Sa lamesa lang. Pwede na sa three eight. Yan. Steel na apakan. Magandang connection. Makapal ang bakal. Ganda. Tas yung laminate talaga na ano, hindi papel. Hindi siya wallpaper. Ito natitripan niya. Naitatago yung wire kasi dito. Ano is, eh, hindi mo. Oo. Tapos available din pala sa iba't ibang kulay eh. Tingnan natin iba. Ito walang kulay. <laughs> Pa-, parang tiles.
Mga table.
Yan. Tapos mga working table. Kailangan din namin to. So dito daw muna. Ni Missus Yan siya. Pahanap-hanap. Walang mahanap. So ito L-type. Ah. Yung ano niya, slider niya. Rod. Matibay din naman. Ay, ito sinasabi ko. Papel. Ay, hindi. Ilalim yung papel. Ito laminate pa rin. Pero ano. Uh, yan, lawanet to. May bengkong.
Pangit, sumikip. Pagpain. Hmm. Makakabili din ng tabletop lang. Oh, mas mura. Pero bahala ka na sa paa. <laughs> Eh, ito, ito mas mahal. Oo. Ito yung mga paa. Kung gusto mo ikaw na mag-customize. Ito may gulong. Ay, yung lamesa. Ito yung paa. May pa isa, may bawal bang paa? Ito, paa rin to. Hmm, ito sana gusto namin lamesa. Kaya lang pinagkaiba na wala na yung bukasan na may lagay ng wire dito. Although may wire naman dito, may lagay ng wire dyan. Dito mo padadaanin lahat ng wire. Pero nung binuksan ko, ayun, gawa siya sa particle board. Mabigat to. Parang pinagluglo to ng kusot eh. Pero okay lang naman. Hmm. Sayang nawala yung ano, lagay ng wire dito sa likod. Mas mahaba. Yan, eto na. Eto na yung sinasabi sa hula, pupo. Ayan, eto na. <laughs> Uh, dresser natin, mga naglalaro sa thirty thousand to sixty thousand pesos. Pero ito talaga yung gusto namin, mga abot hanggang kisame, oh. Ano? So, ang ganda ng finish. Kintab. Duko ba o ano? thirty-two thousand. Ay, ganda talaga, grabe. thirty-two thousand, mura na to. Kaysa magpapagawa ka. twenty-nine thousand. Ganda. Mapili muna tayo.
Titignan mo daw.
Hmm, ganito mga tipo namin. Ayoko niyan. So, ito mga ganito. Sliding tapos mahaba. Oh, thirty-two. Murang-mura na to sa thirty-two. Ay, loka yan. Tingnan natin. Ano pa? Ay, ito pa isa, nineteen thousand. Mura na yan kung tutusin. Kaysa magpapa-assemble ka, magpapasadya ka. Pag nagpasadya ka pati, alanganin ka pa sa magpi-finish. Baka hindi maganda pagkaka-finish. Kasi ito, kompleto na. Tapos itong hinge nila, oh, stainless. Tsaka soft close. Dapat tandaan niyo parati dapat soft close. Yan. Oh, hindi masyadong soft close. Baka na-adjust nila. Hmm, ano ba? Hmm, maliliit, twelve thousand, oh. Kasi pag nagpasadya ka, mahal din man ang maningil ng manggagawa. Pwede na to sa ano, nineteen thousand, oh. Dahil pang ano, ang ganda pa ng finish. Ah, pili pa rin tayo. Hmm, ito, nineteen thousand, may kasama ng salamin. Manipis nga lang, pero okay na.
Oh, eleven thousand.
Oh, eleven thousand. Mas <laughs> subukan niyo magpasadya. <laughs> Ayan, nanguha na ng sako. Mukhang may bibili na ng maliliit na item. Yun nga, laki-laki naman na ito.
Baby.
<laughs> No, libre naman, kaya sige lang. Hmm, kung ano-ano napapasukan ng ating pinto eh. Pupunta tuloy tayo sa mga T V. Hmm. Planning Studio. Tingnan nga natin. Ayun, ayan. So, libre pa magpaplano dito. Kung meron kayong sukat, ayan, na-assist ka nila. Pwede magpagawa ng plano ng... Pero hindi tayo papagawa eh, kaya mamadali na tayo. Halika na.
Ah, stress ba? Wait lang, wait lang.
Hmm. So, ayan, may napili na. Mamaya, magbabayad na siya eh. Tingnan natin kung paano. Pwedeng Lalamove, pero within the day, uh, delivery sa kanila, medyo costly. Pero tingnan natin kung parehas lang naman sa Lalamove, pa-deliver na natin, no? So, mga pag-uwi sa bahay, discuss natin mga napili namin, no? Medyo hectic na eh, pasara na. So, ayan. Ang galing kapag na out of stock yung mga parts din pala, meron pa rin silang alternative na napapalitan ng bawat part. Paminsan, same price din lang din naman. Paminsan may medyo nagdagdag ng konti pag medyo maganda yung pinalit. Okay nun. Ayun, no, nakalista yung bawat parts niya. Sa wardrobe to ah. So, ang daming presyo. Pero pag tinotal, same price pa rin naman. Tapos pag walang stock, papalitan nila. Pero same price pa rin yung iba. Yung iba hindi. Yun, inaabot na kami ng dinner. So, dito na rin kami mag-dinner sa IKEA. Swedish restaurant. Tingnan natin kung anong meron, no? So, pagtapos na ito, uwi na tayo. Pagod na ako. Inaabot na ng gabi.
Tingnan yung pagkain ng sarap. Tingnan mo na.
Ayun, ganun. Paano kayo umorder? Hmm, ayun yung instruction, paano umorder, no? Kaya pala may ganito si ate. Kukuha mo na ng trolley. Tapos, pick up a tray.
Oo.
May tray doon.
Oo.
Tapos, choose and collect your food and beverages.
Pay for your meal. Ayun na yung counter.
Pay for your meal. Okay. Tapos kain na.
Ayun yung counter.
Clean as you go. Yun ang importante sa lahat. Okay? Una pa yung dessert. Yun. Tuloy-tuloy ang pag-ikot hanggang sa may bayaran. Oh, nakaisa na. Self-service eh. Ano, kuha sila. Ay, nakabili rin. So, kain muna tayo. Tapos, yung bayad, uwian na. Bayad muna tayo pinamili natin. Di pa tayo nakakabayad eh. Baka masaraduhan tayo ah. Okay. Let's go. Uwi na tayo. At ito yung mga maliliit na pinamili natin. At ang signature ice cream ng IKEA. Ay, bumili ka rin yan?
Token. Token para sa ice cream.
Hulog ka doon, tapos kukuha ka.
Ah, may token-token pa pala.
Hawakan mo muna to. Hawakan mo nga ito. Ito
At, ayun, ang haba pa pala ng pila sa ice cream. Grabe naman. Ah, so pagtapos nito, uwi na tayo at sa bahay na lang tayo magkita-kita, no? At sana may nakuha kayo kahit paano dahil pagod na ako. <laughs> Okay, let's go.
Na, hindi dyan.
Oh. Oh, yan. Tapos yan, uwi na tayo, ha?
Teka lang, isa, pindutin mo, ipindot mo.
Oh, di ba? Ano yun, number two? Ito?
Hindi, number three.
Oh, di ba?
Video mo. O, kunin mo na, Ryan. Sa'yo na yan.
Okay, let's go. Ilan? Ryan! Sarap pa. Sarap ng ano nila, ice cream, machis. Hmm, di ba? Tapos uwi na tayo. Yes.